So, hello nga po pala. Ngayon nga pala ay may ginagawa nga pala kami. Experiment, experiment ba ganito? Hindi, pero yan nga pala ay bulkan. Sa science nga pala namin yun. Activity nga pala namin yan. And groupings yan, kaya ipapakita ko lang sa inyo kung paano, anong ginagawa namin. Yung mga liquid nga pala niyan, kunwari yan yung magma, ay, ano pala, lava, kasi siyempre lumabas na. Kumbaga, yan na yung tubig, nilagay din namin dyan, shampoo, honey, tapos syrup. Tapos yung activity namin is, ang kakailanganin namin doon eh, kung gaano ba katagal bumagsak yung lava or yung liquid na yan. Kung ipapakita din namin kung gaano ba, ano ba yung viscous, ganon. Yung viscous, kung gaano kalapot, ganon ganon. Kasi di ba ang lava hindi lang naman, yung alam niyo yung malapot siya, hindi lang siya ganon. Siyempre yung may pagka, yung iba, di ba, parang lava na parang mabilis mag-flow, ganon. Kaya yan yung ginawa namin, iba't ibang klase ng mga lava types of viscous nila, ganon. Tapos grabe, sobrang tagal ng shampoo. As in, kahit lagyan na rin namin ng tubig, ayaw pa rin talaga bumagsak. Apakabagal talaga. Kaya mga 3 minutes siguro, di ko alam, baka 3 minutes din yung mga time namin dyan. Yung water yung pinakamabilis kasi bagsak agad 0.1 seconds lang, ganun, 1 second pala. So ayan nga pala, groupings pala to, groupings tong activity. So ayan nga pala kami is magkakagrupo nga pala kami. Siyempre, alangan naman magka-groupings ka pero nandun yung ka-groupings mo sa ibang group, di ba? So ayan na nga pala, tapos pagtapos naman namin, ayus-ayusin yung bulkan, yan yung bulkan namin. Ay ano nga pala yung bulkan namin, gawa lang pala yan sa kartolina, tapos tinape-tape lang namin siya, ginawa namin siyang cone, ganun. Tapos may book na rin kami kasi dyan namin i-base yung mga, syempre dyan namin kukunin yung sagot and basta ganun. Alam ko rin yung mga matatanda sa inyo, naranasan nyo rin to nung bata kayo. Kaya yung mga nanonood din ng mga bata pa sa akin, mararanasan nyo rin to. So yun na, pagkatapos na nga namin ayusin yung bulkan na experiment na kami, nag-timer na kami. Magsasagot naman na kami sa papel kung ano yung mga time namin, kung ilan yung time na bumagsak yung mga liquid na yan. Tapos tinikman ko nga din pala tong honey na to kasi masarap, masarap eh, matamis. Ito nga pala yung mga sugar ng mga may diabetes. <laughs> Oh,
Wala to. Asim pa naman yun umaano.
So yun na, dito na lang. Bye-bye!